Guys, punta tayo dun sa may bakanteng lote. Kuha ako ng malunggay kasi magkuhan kami, kumbaga sa Bisaya, yung tawag nito. Maglaw-oy ba? Tapos yung sa Kapampangan or Ilocano, bulanglang. <laughs> Yung kasama ko ngayon, iniwan ko dahil nagprito siya ng isda. Yun ang isahog namin sa aming bulanglang. Diba? Puro malalaki yan guys na bahay. Yan. Kaya, maulan kasi dito guys, kaya tingnan mo itsura ko, oh, diba? Panangga sa ulan. Medyo malayo-layo din guys ang ano datin dito, yung tawag nito, yung ano, malunggay, kasi pangkalahatan to kung sino gusto dito sa loob ng subdivision. Lingon tayo sa likod guys, kaya baka sagasaan tayo may kotse. Diba? Maganda dito guys kasi pag gusto mo maggulay, mayroon, diba? <clears throat> Ayan guys, oh. O, diba? Bakanteng lote. Ayan ang malunggay, oh. Yan. Oh, yeah. Pangkalahatan yan guys. Diba? May tanim sila guys na ano, ayan, alugbati. Marami guys, oh. Mga tanim. Kaya yan ang sabi nila, pag may tinanim, may aanihin. Diba? Ano gagawin natin? Maghila lang tayo na isang sanga guys kasi ang tataas na nila. Yung mga dahon na sa taas. Oh. Ito puro puno, oh. Sanga. Di ba nag-ano na lang yung nag-ano. Bilisan natin guys kaya medyo malakas-lakas na ang ulan. May dahon. Ayan guys, oh. <laughs> Sariling sikap guys. Mahirap pag wala talagang taga video, di ba? Oh. Di ba? Oh. Hawak sa cellphone, hawak sa sanga ng malunggay para makabidyo lang. Kaya mahirap. Kasi may nakita na akong cellphone guys na gusto ko bilhin. Pwede siya likod. Pag ganito nagbibideo, pwede siya harap, pwede likod. Hindi ka mahirapan. Ito wala. Pag umpisa mong video kung harap, harap lang talaga yan guys. Hindi mo siya malikod. Kaya mahirap. Yan nga, sabi ko na magsariling sikap. Kaya wala tayo taga-video. O, di ba? O, langaw. Di ba? Marami, oh. <laughs> Yan. Maluwang dito guys. Oh. Doon, malunggay pa rin yun. Oh. Di ba? Tapos dito, mga puno ng saging. Maluwang yan. Nakaluwang lang. Kaya yan. Uwian na tayo. Kaya malakas ang ulan. Di ba? Ay, nako. Mayroon na tayong malunggay. Uwi na ako guys. Oh, ayan ang mga hallway yan guys. Doon papuntang ano, Robinson. Tapos yan, papunta na yan sa amin. Yan. Oh. Yan ang street sa amin dito. Kaya medyo malayo-layo. Pero okay lang guys. Kay kung kahit papaano mag or exercise ba, diba? Kaya ganon. Kasi kanina pa dapat kayo magluto guys. Ay, hindi pa umalis yung amo namin. Kaya pagbukas ko ng gate, diretso din ako labas. Kumuha ng malunggay. Diba? Kaya yan. Maganda dito guys eh. Oh, maraming puno. Malunggay din yan. Yan. Diba? Kaya ganon.
Sarap to guys kasi yung gulay kong nandoon na sa bahay nga nahimay na. Okra, talong, saluyot, at saka ito, malunggay. <laughs> Himay na tayo guys. Oh, diba? Kasi kakain na ng tanghalian. Oh, fresh yan. From my farm. <laughs> Joke lang. Nakikifarm. Wala nga kahit luti-luti kahit maliit. <laughs> Joke lang yun guys ha. Tawa-tawa naman. Joke-joke naman din tayo minsan. Mahirap naman yun. Puro lang ta seryoso. Diba? No. Dalhin na natin dun sa kasama ko guys. Tapos na, nahugasan ko na yan. Bigay na natin dito sa kasama ko para mag ano siya luto. Oh, diba? Ito yung kasamahan guys. Ano yan siya guys, yung saluyot. Saka, ayan ang sahog namin. Oh, diba? Isda. Oh, ayan na yung okra at saka talong. Inuna na dyan paglagay. Palambutin na yung mga ngipin. <laughs> Kaya ganon. Di ba? Oh. Ano na tayo guys, maglinis sa ating pinaghimayan, pinagtrabahoan. Maganda yung linis-linis. Di ba? Kaya itapon natin. Diba?
Pag may tiningnan na kasi ako ng cellphone guys, yung gusto ko na pag mag-video, pag unang video, iharap ang camera. Tapos kung gusto ko doon sa likod, ganun yun gusto ko na cellphone. May tiningnan na ako ng ganun. Diyos ko. Hindi pa kaya sa bulsa. Mabutas ang bulsa guys. Ito kasi, murahin lang. Tiyaga-tiyaga lang muna habang hindi ko pa maabot yung gusto kong cellphone. Hindi man yan makuha ng biglaan. Kailangan dahan-dahan. <laughs> Di ba? Ito guys, oh. Tuyo. Ito ulam namin kanina. Tuyo at saka sunny side up na egg. <laughs> Itlog ba? <laughs> Bye!